Good morning sa inyo lahat mga kaibigan. Nandito naman tayo sa ating trabaho kung saan ako nagsisikyo. Dito lang yan sa Subic, Zambales. Ito po ay bakanting lote ang aking pinistuhan dahil maaga ang garden umalis. Dito po yun sa Subic lang ng Zambales. Ito po ang lugar nila. Ito pong nakikita niyo bahayan, hindi po ito Subic, hindi po Subic Camella, kundi Fiesta po subdivision yun. Kaya maganda rin ang bahay nila. Kalapit lang po ito ng Camella. Ang pagitan nila ay ilog lang. Yan naman po ang pinaka-tower ng mga security guard. Yan naman po sa baba yung pinakatambayan. At yan po sa likod na yon, yung medyo may makita kayong mga bahay. Yan po ng Camella. Malapit lang po yan dito sa Makanting Lote. Kaya lang medyo masukal lang ang daanan. Ganito po kalinis.